Binibini sa aking pagtulog, ika'y panaginip ko. Panaginip.
Daddy, boyfriend ko po.
Hello po.
Kakasal na po kami.
Ate, ate, nandiyan na po ang mga bisita.
Eh, yung mga relatives mo sa U S, may ingay ka.
Oo nga eh. Sige, labas muna ako.
Yeah.
Binibini sa aking pagtulog, ika'y panaginip ko.
Do you accept this woman as your lawfully wedded wife?
O kay ganda, o kay gandang
Mag-alay sa'yo. O kay ganda, o kay ganda.
Binibini sa aking pagtulog, ika'y panaginip ko. Panaginip ng kathang dakila nitong pag-iisip ko. Ang katulad mo raw ay birhen.